Hi, hello, kumusta ka? Guys, ang sharing natin ngayon, yung pagbigay natin ng recipe or pagkopya ninyo sa ating recipe dito sa ating mga tutorial. Okay? Ang recipe ng ating pinopost, meron din tayong mga pinopost na picture post na may kasamang recipe. Complete po yan. Hanapin lamang po ninyo. Meron dyan sa ating page. Okay? Isa pa, meron din tayong mga recipe na ina-upload kasama din ang video. Okay? Masipag lang po kayong maghanap, guys. Okay, kabaker, followers, yung mga legit lang na followers ha. Masipag lang po kayong maghanap. Kasi, meron talaga tayong mga recipe niyan. Kung masipag kayo, kung hindi nyo man makita, tiyaga lang kayong hanapin kasi meron na tayong naka-upload niyan. Okay? Okay guys, dahil meron din tayong mga viewers na siguro napadaan lang sa atin dito sa ating video or first time lang makita or hindi natin alam kung silent viewers lang sila. Ganito kasi guys, i-share ko sa inyo, may nag-comment kasi dito, dalawang comment. Sabi nung isa, bakit walang recipe? Scam lang ba? Ito bitin. Okay. Ngayon may nag-reply naman, so, hindi ko talaga buburahin yan para makita po ninyo. Ang sabi naman nung nag-reply, ako rin, hinahanap ko ang recipe ng chiffon cake pero puro preparation lang pinakita, kaya block ko na. Okay. Yan ang sabi ni ma'am, binablock daw tayo. Okay. Kayo guys, halimbawa eh, dapat nyo bang gawin yan o hindi ba dapat, kung gusto natin ang recipe sa isang video, gumawa tayo ng paraan na makita ito. Hanapin natin or magtanong para mabigyan tayo ng sagot. Hindi yung sasabihin na block ko na. O di ba, nasa inyo na po yan kung talagang ibablock nyo kami. Okay lang naman po yan. Pero sabihin nyo na walang recipe, meron po tayo niyan. Meron po tayo. Ang masipag maghanap, magkaroon siyempre ng recipe. Sa dami ng mga recipe natin ng custard, sa dami na pong gumagawa nito at sila mismo sinesend sa atin yung outcome ng kanilang gawa na legit ang ating mga recipe. Okay? Hindi naman po talaga madali na talagang maghahanap. Pero po, kung gusto natin, may paraan. Kung ayaw natin, marami po tayong dahilan na kasi hindi natin makita. Bakit ang iba nakita nila? So yun lang po, yun lang ang aking paliwanag. Kung gusto natin recipe sa isang video, hahanapan natin at gawa natin ng paraan na makuha natin ito kasi hindi naman po natin ito binabayaran. Ito ay free lamang para makapag-share din tayo or kami, makapag-share din kami sa inyo na mga baguhan unless Hindi lang dun sa mga magagaling na at hindi naman sa kanila din para itong video na ito, para po sa mga baguhan nating mga kabaker. Okay? Maraming salamat po.